Yun oh. Putik yan yung magandang dilag mga bossing. Dodge SRT. Putik yun. What's up, what's up mga boss? Good morning, good morning. Nagbabalik na naman tayo mga bossing. Ang inyong lingkod. Medyo traffic kayo mga boss. Kasi umagang umaga. Hindi, alas 7 na din kasi mga bossing ano. At araw ng Martes. Kaya naman traffic kasi weekdays mga boss. Pero pagdating nito sa Sumulong mga boss, wala na to, malinaw na to mga boss. At ngayon mga boss, pauwi tayo. Nag-out lang tayo ng alas 7 kasi umidlip tayo ng isang oras mga bossing. Kasi naantok ako ng alas 6. Kasi wala tayong idlip. Kaya idlip tayo ng isang oras. Kaya sakto-sakto lang. Medyo wala na yung antok natin mga boss. Sana di na tayo antokin mga bossing. Pauwi mga boss ano. Lalo na pag maghanap tayo ng magandang dilag. Kung maghanap tayo ng magandang dilag mga bossing, makilatis natin. Baka mas mawala yung antok natin mga boss. Mas lalo tayong mabuhayan. Ayan na, lumuwang na. Pagliko nito sa UP mga boss, maluwang na to mga bossing. Pero ayun mga boss ano, sana makakita tayo ng magandang dilag ngayong araw na to, nitong umaga na to. Kaya let's go. Anong ito mga bossing, magandang dilaga na to mga boss. Pero hindi ata abot ng 400cc ito mga bossing. Itong anong kuwan nga na ito? Anong brand nga na itong motor na to? Na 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 na. Yamaha. Yamaha na motor. Yamaha. Mga motor na classic mga bossing, classic.
Walang ibang information. Bagong bago pa oh. No plate number pa mga bossing. 10,000 pag mahuli ng LTO. Sus, may LTO pa naman dito sa may kuwan. Commonwealth. Confiance anymore lang guys ba? Confiance anymore. Yun oh. Paano ngang klaseng kwan to? Alam ko parang wala sa 400cc to eh. Wala sa 400cc to mga boss ang motor na to. Itong magandang dilag na to. Bagong bago. Stock lahat, stock. Classic ang helmet. Kasi classic ang motor, kaya pang classic ang helmet for bagay. So dito tayo, una tayo mga bossing. Para makauwi tayo ng medyo maaga-aga. Aga, aga. Aga, aga. Aga, aga, aga. Yun. Yun oh. Putik yan yung magandang dilag mga bossing. Dodge SRT. Putik yun. Pulang-pula. Dandahanin natin mga boss. Yun. Wow. Magandang pula. Parang Chevrolet mga bossing. Oh, Dodge. Dodge, Dodge, Dodge. Ang ganda ng tunog ah. Oh. Nakahanap din tayo ng magandang dilag mga bossing. Tapos, sige, diretso ka lang. Pagdating sa unahan, nahinto ka lang din naman. Makakalitis din kita. Makikiliti. Ay, oh, wow. Lapad ng puta.
Oh my goodness. My goodness, goodness. Ang ganda. Ngayon ko lang din nakita tong ganitong forma. Para siyang Chevrolet mga bossing. Para siyang Chevrolet. Pero hindi siya Chevrolet. Alam ko namang hindi. Yun, oh. Oh. Parang Chevrolet. Ganda ng ilaw. Yan, oh, nakasunod sa atin mga bossing, oh. Kaya ako makita sa side mirror mga bossing, ah. Eh, yung magandang dilag na hinahanap ko mga boss. Basta yung mga bago sa mata natin ba? Yung bago sa mata natin, oh. Di ba? Bagong bago sa mata. Palagi natin nakikita yung Mustang, Mustang. Kailangan Mustang, palaging Mustang. Nakasunod sa atin. XCRF 150. Ay mga boss, nakasunod pa sa atin. Ang ganda ng harap, oh. Oh, walang, ang ganda ng harap. Ayan siya, overtake kasi sa atin. Overtake kasi, oh, Brembo pa yung caliper mga bossing. Basta mga big bike, mga sports car pala, basta mga sports car, mga Brembo talaga yung brake ba. Parang ano, parang si Black Panther yung logo niya. Dodge. Dodge yung brand niya. Brand talaga niya yan. Para mauna na tayo na mga boss kasi gusto ko na makarating sa bahay at makapagpahinga, makaidlip at may ihahatid pa tayong estudyante. Alas 10. Ngayon na. Umalis ako 7, so 8 plus ngayon mga boss, sigurado 8 plus. So mga isang oras pa makakaidlip tayo mga bossing. So pwede na.